O, dire-diretso yan. Dito kasi yung pagkakarga ng mga ano, at dito yung mga bodega ng mga ano, lahat po ng mga products dito sa Kalakhang, Maynila. At hindi lang dito, kahit sa mga probinsya dito nanggagaling yung mga nagdi-deliver. Yan. So sinusuyod na rin ng pulis, nandoon na yung kapulisan, no? Linis talaga, no? At nakikita po ninyo yung ating mga defis, no? At hanggang dito, no, pinturado na rin hanggang dito sa lugar na ito. Approaching tayo dito sa may Santo Cristo. At makikita po ninyo, magkabilaan po yan, wala tayong natatanaw na basura. No? Makikita po ninyo, no? So yung defis natin, so talagang malaking kabawasan sa kanilang trabaho. Ngayon pa lang medyo pabanding-banding na sila, no? Tapos na sila. Kasi maga-maga nila sinasagawa yung pagki-clearing dito. So nandito na tayo sa ano, Santo Cristo po ito, no? At ito naman yung mahiwagang guhit ni Yorme. Ito yung kulay dilaw na ito. So yan yung hanggan, ano, hindi sila pwedeng lalagpas sa mga guhit na yan. So noon pa man may guhit na dito, no? Nawala si Yorme, walang nagbabantay sa guhit na ito. Medyo kumupas na ng kumupas. So nagiging ano na uli, no? At binuhay uli itong guhit na ito. So itong pagbubuhay ng guhit na ito na kulay dilaw, no? So mananatili ito habang si Yorme yung mayor dito. Mananatili yung guhit na ito habang si Mayor ang mayor dito. So nandiyan rin yung outpost ng ating barangay, no? At sa hawker. So 24 oras daw silang nagbabantay dito. So ganun po, no? At nakausap natin minsan si chairman dito. So iba, no, sabi niya, kasi mayroon silang nasasandalan, mayroon silang nasa likod, no? Kaya noon hindi sila visible dahil wala silang nasasandalan. So ngayon na nandiyan si Yorme, no, kagaya sa atin, no, na nagiging malakas rin ang loob natin ng magko-cover dito dahil nga nandiyan si Yorme. So ayan po, at dito naman sa kabila, Yung guhit, no? Yan yung mga guhit ni Yorme. Yan yung mahiwagang guhit. Hanggang doon po ito, no? Lahat po ng Santo Cristo, Carmen Planas at saka Tabora. So ganyan po, no? At kagandahan yan, hindi lang basta-bastang guhit yan. May mismong nakatuka dito na nagbabantay, no? Kasi hindi naman pwede. Kaya dati may guhit na yan, so wala namang nagbabantay. O hindi nagiging epektibo, no? Kaya naman nagiging epektibo yung guhit na yan dahil nga binabantayan ng pulis at saka mga hawkers dito at barangay nakatuka rin dito. Makikita po ninyo yung ating Divisoria, no? So ito yung kahabaan ng CM Recto. Yan. Linis na, no? So hanggang doon yung sa kanto ng Carmen Planas yung natatanaw natin ng napinturahan ng railings na ito. Ayan, mga pinturado na lahat yung railings na yan. Ito yung Santo Cristo na ano naman, no, Tondo side. Yung ating kinalalagyan ay Binondo side. Ayan. So ganon, no? At dito pa lang sa bungad ng Santo Cristo na ito, halos masikip na, no? Napupuno na ng vendors. Nakikita po ninyo. Pinabalik na sila. Pero mayroon silang hangganan. 'Yun yung mahiwagang guhit na yan, no? At na-meet na rin natin si General Sukat, no? Siya yung pasimuno sa sukat-sukat na yan, no? At salamat, no? At natutuwa rin sa pagsunod ng mga sukat na yan. Yan po, mga kababayan, no? Sa ayaw at sa gusto mo, hindi pwedeng hindi ka susunod, no? Sabi ni Chairman, may first offense, second offense, third offense, kukunin na nila yung paninda mo, no? Yun yung ano nila. Meron ka pang first offense, may second offense, may third offense. Yun yung last, yung third offense na ibibigay nila sa'yo at kukunin na nila yung paninda. So ito po yung Santo Cristo at pupuntahan na naman natin yung kanto ng Carmen Planas, Binondo side at saka Tabora. Eh, magbibigay rin tayo ng mga update doon. Ayan, si Sir DPS.
So nandito na tayo sa Carmen Planas. Ganon rin ang itsura, no? Maluwag din dito sa bungad. At yung nagtitinda dito, mga prutas naman dito sa bungad na ito. At ayan rin yung mahiwagang ano, no, guhit. Ito mahiwagang guhit yan. So, dalawang lane yung nadadaanan ng tao at saka sasakyan. Yan, mahiwagang guhit na yan. Hanggang doon. So prutas yung mga nakalatag dito at mga dry fish, no, at saka mga kutkutin rin yung doon banda sa may Divisoria Divisoria Mall, mga kababayan. So ito yung Carmen Planas. Yan. Yan, mabinta yung lugaw, no? Lugaw pang almusal. Yan. Yan, oh. Yan, oh. Talagang yan yung sabi, tubong lugaw. <laughs> Good morning, sir. Ano, kumusta yung lugaw natin dyan? Ayan. <laughs> Dami ng customer ni sir. Ayan.
Hangin.
Ayan.
Graba dito.
Mahiwagang dilaw na guhit.
Sikat ka na.
So yan, no, at nagbigay tayo ng bagong update dito. Ganun pa rin, no, mahiwagang guhit at patuloy na binabantayan ng hawkers at ating barangay dito yung mahiwagang guhit na yan. Kasi wala, hindi rin epektibo yung mahiwagang guhit na yan kung hindi tututukan ng ating mga hawkers, no. Kabilang ano na ito, lahat po ng may mahiwagang guhit kailangan ay nandiyan yung mga nagbabantay, no? Dahil itong mahiwagang guhit na ito, ginawa na ni Yorme noon, no? Nung mawala si Yorme, no, ay unti-unting kumupas itong mahiwagang guhit at naglabasan na sila at halos wala na madaanan, tao na lang ang nakakadaan dito, no? Kahit tao, nasisikipan na rin dumaan dito, no? So mananatili yung mahiwagang guhit na yan, kagaya niya, no, pasok na talaga yung sasakyan, tuloy-tuloy, oh, ang bilis ng pagpasok.
Yung mahiwagang guhit na yan, mananatili mahiwagang guhit na yan habang hanggang si Yorme yung nagiging mayor dito, no? At magiging kukupas na naman yan pag ibang mayor na naman yung mamamahala dito, no? So iba rin talaga yung political will ng ni Isko Moreno, no? At ramdam ng Manileño yung sinasabi nating political will, no? So nakakaramdam tayo ng pag-aambon, mga kababayan. Carmen Planas po ito at pupuntahan naman natin yung Tabora Street. Ito naman Tabora Street. Kikita po ninyo. So ang mga nilalatag naman dito, no, mga handicrafts, mga pang-decorate sa bahay. So maaga pa naman, maya-maya, no, meron na tayong natatanaw diyan na naglalatag. So ito yung sinasabi nating mahiwagang guhit ni Yorme. At dito. So, dire-diretso ito, walang ano dito, dalawang lane yung dadaanan ng sasakyan at saka tao mamimili, no? Yung dating hindi nadadaanan ng tao, so ganito na yung itsura. Pinapabalik sila, pero yan yung mahiwagang guhit na yan yung hangganan nila. Yan. Kabila. Dito sa bungad, no, ayan, sa bungad na wala. So maya-maya alis na ito si sir. Pagkaubos ng pandesal niya, ubos na yan, ha? Di ba? Maya-maya wala ka na diyan, di ba? Oh, ayan. Oh, ito naman yung CM Recto natin. O, pupuntahan natin yung natatanaw natin yung ano doon, no? Nakikita po ninyo, <laughs> grabe, no? Oh, nakikita po ninyo. O ganitong oras, anong oras na po? Alas 6. Pagmasdan po ninyo kung gaano kaaliwalas, no? At oh, grabe.
So malaki, no? Malaki talaga ang pagbabago ng Divisoria. Ayan. Malinis na, no? At nandiyan na yung bumbero na nagbubuga. Kanto ng Carmen Planas. Ay, kanto ng Tabora. Ha, nagkakamali tayo. Tabora na po ito. At ito yung display ng mga anti-graft, no? At saka mga ano, anong tawag nito? Basta pambahay, decorated na pambahay. At nakikita po ninyo yung mga bungad bawat kanto. Malinis na, no? At wala na, hanggang doon lang sa mahiwagang guhit na yun. So, ito na po yung Divisoria natin.